Guys, good morning. Luto tayo ng sinigang na ulo ng salmon. Yan, lamasin lang natin ng asin yan. Yan. Lagyan natin na baliktaran ng asin para may ano naman. Tsaka siyempre paminta. Eh, mahilig ko sa paminta eh. Yan. Lagyan lang natin baliktaran. Tapos, siyempre, preprituhin natin yan. Huwag naman mano, yung matanggal lang yung lansa ng konti. Tara, prituhin na natin. Oh, mainit na mantika guys. Prito na natin. Ayan. Kunti lang. Maging ano lang siya, maging magkaiba lang kulay, magkaroon lang ng brown ng konti. Ha? Baliktarin natin. Dahan-dahan lang pagbaliktad nito eh. Mahirap madudurog to pag ano eh. Ayan oh. Ayan. Pero okay lang, at least na ano. Para sa akin kasi guys, nakakatulong yan ng ano, pag ipiprito mo siya ng konti para matanggal yung lansa. Kasi malansa to pag ano, hindi maayos eh. Gawin lang natin yan sa lahat ng ano. Hanguin na natin, hanguin. Ayan. Oh. Diba? Ganun lang din doon sa isa. Para dalawang piraso lang. Mas mura nga to guys kumpara mo sa ibang ano eh, isda. So, ganun din naman gagawin natin sa isa. Ito nyo, pag prinito siya, ganyan lang. Oh. Last, last. Ah. Diba? Dalawa lang yan. Wala pa 100 yan. Painit lang ulit tayo guys ng ano, lagayan. Siyempre may sabaw to, kailangan kaldero na. Ayan. Yung pinagprituhan ko, yun din mantika gamitin natin pag gisa ng baw, ano. Mainit na yan guys. So, sibuyas. Siyempre, haluin lang yan. Luya guys, luya. Naglalagay ako ng luya pag sinigang na isda ang ano ko eh. Niluluto eh. Ayan. Kamatis. Siyempre, haluin mo yan. Yan natin medyo madurog yung kamatis ng konti para lumabas yung lasa ng mga yan. Miso guys, sariwa. Sama na natin sa paggisa yan. Yan lang. Siyempre, lagyan na rin natin ng patis. Ayan. Huwag puro patis, kailangan may asin pa. Mahirap yung puro patis, masama rin yan sa kalusugan. Sama na rin natin sili. Ayan. Pangit yung lutuan ko guys.
Tapos guys, yun. Lagay na natin yung ulo ng salmon. Ganyan, no. Yan. Yan. So, saka natin lalagyan ng tubig yan mamaya. Ayan. Diba? Pero balik rin natin. Ayan. Ayan. So, ganun lang. Oh. Ayos natin baliktarin. Tubig guys, tubig. Bahala na kayo gaano karami. Ayan, oh. Depende yan sa pangangailangan ninyo. Siyempre. Takpan, takpan lang. Lagay tayo sinigang powder guys. Ayan, oh. Para pagkulo, ayos na. Tikman natin guys kung ano na. Ayan, kumukulo na pala eh. Tikman natin kung tama yung ano. Oh, konting asin, asin. Oh, ayan, tama na yan. Lagay na natin gulay guys. So, ayan, talong. Bahala kayo anong gulay. Basta ako talong. Talong at saka sitaw. Lagay na natin sitaw guys. So, kunti lang yan kasi ako lang naman kumakain ng gulay eh. Lutuin lang natin tapos lagay na natin yung mustasa. Kasi luto na isda niyan eh. Lagay na natin mustasa guys. So, unahin natin tangkay kasi matigas to eh. Pasensya na kayo, maingay yung mga anak ko eh. Nanonood kasi yan sila ng mga ano eh. Mga games eh. Yan. Dahon naman, dahon, dahon! Kakain na tayo. Kasi ang gulay, ako lang talaga kumakain ng gulay. Yung iba, hindi. Ayan. 1 minute lang kayo, 1 minute lang. Takpan ulit natin. Ayun, luto na, luto na. Ayan. Diba? Yan lang. Salamat guys sa panonood. Thank you.